Hindi mga kapadyak, sa video na to, pupunta tayo sa Lawit Dila. Ang hapon na to is solo lang ako. Wala akong mayaya sa grupo namin kaya solo. Eh matagal ko nang gusto bumalik sa Lawit Dila. Ngayong hapon lang makakapunta. Uh, durungo pa lang ako. And mas malapit dito yung palabas ng Muson. Okay, labas muna. After ng limang araw, ngayon lang ulit ako napagbike. So ang hirap bumalik. Kasi sunod-sunod na yung ensayo ko eh. And then bigla nagpista kaya hindi nakapag-bike. Kaya ngayon lang uli. Yung Lawit Dila talaga yung pinakamatagal ko na hindi napupuntahan. Ang punta ko doon yun na rin yung huli. Eh hindi na nakabalik. Asfalto pala dito. Patay tayo dyan. Okay, Kalumpang na. Lapit sa Muson. Sa halip na sa, sa Santa Teresita dadaan. Doon na tayo dadaan sa Alitagtag. Mas malapit kaso kailangan muna natin lusungin. Daming ginagawa. Kalsada. Sheesh! So nakita natin si Mulyon <laughs> solo. Galing palang Laiya. Buti na lang hindi natuloy ang ulan. Last kulimlim pa. Tanan. Iligaw na. Pagdating doon sa may arko. Ha. Ha. Doon din pala yung labas. Wala rin, pares lang din pala. Tanga. Okay, mas luwak ang daan dito kumpara sa dati. Ha. And kakanan dito. Dito na yung palawit dila. Ayos na yung kalsada kumpara noon. Ay, naalusong pala ako. And sana may mga nagbabike din na naahon para may makasabay tayo. Ganda ng view dito. Lusong na to. Dahan-dahan na lang. So titingnan ko kung kakayanin ng bike na lumusong kasi may mga naaksidente na dito. Eh dito yung napakagandang view talaga ng lawa.
Ah, napakaganda boy. And stop over muna. So ngayon nandito tayo sa taas sa may view ng Lawit Dila. So ito yung view niyan. Ang lawa, and yun yung bulkan. Napakalawak. So bagong tabas, ilang alam kami mga nagbabike. So ngayon baba na tayo. Para hindi tayo gabihin pag uwi. Kahit medyo malapit lang naman. Nice. So akala nyo lang mababa to. Pero napakatarik nito eh. Pagliko niyan, yan na yung pinakamatarik na lusong. And mamaya naman <laughs> yung pinakamatarik na ahon. May view deck kasi dito dati, kaso sarado na. So gradient niya is negative ten. Yan na! Eto na. Ito yung galuklok. Yung taas ng Station five. Uy, negative sixteen. So dito titingnan natin kung gaano kataas. Kaya naman palulusungin, basta hinahilay lang sa preno. Matarik. Ah, okay, nasa baba na tayo. Eh, tingin ko maraming tao. Baka mga naliligo. Uy, may, na, may mga nakabike din. So okay, nandito na tayo. <laughs> Daming tao. Sa baba po. So nandito na tayo sa lawa. Ah.
Paramdam sa kanyang pamilya. Narito ang buong detalye. Ngunit bago tayo magpatuloy, huwag kalimutang i-like, share, subscribe, notification bell.
So pahinga lang yun, uwi na mamaya. Ngayon, uwi na. Maraming mga naliligo ngayon na mga taga dito lang din siguro. Ngayon is aahonin na natin tong Lawit Dila. Ito naman kasi yung pinunta natin dito, yung ahon na to. And wala tayong nakita or nakasabay na nagbabike. Kaya diretso uwi na agad mamaya. Ah, tangina, balik. Bumalik ako. <laughs> Makakalimutan ko pa ang shades. Okay, panibagong ahon na naman.
Ha. Okay na kanina eh. Buti naalala kong salamin. Ha. Okay, sixteen percent. Pinakamatay tapos na. Pero ito naman yung pinakamahaba. Sabit pa yung preno. Hirap umahon. Ah. So ito yung mahabang ahon na sinasabi ko sa inyo. Medyo banayad, pero mahaba. So tiis na lang. Doble effort. Ha, sabit ang preno. Nalusong na sasakyan. seventeen percent. Tatahi na tayo. Ha. Hi! Ha. Ah, lapit na. Kita ko na ang liwanag. Ha! Liwanag sa taas. Okay, kaya na. Diyan. Lapit na. Nine na. eleven percent. Dahil dire-diretso na to.
Oh shit. Katapos lang natin umahon. Yung gradient ng lawit dila is consistent ng sixteen percent. And yung pinakamataas niya is seventeen point six ata o point eight. So kaya naman. Uwi na. Kasi recovery ride ko lang naman to. Dahil ilang araw naman hindi nakapag-bike. Kaya ahon yung tinira ko sa halip na patag. Ahon. Ah. Ah. Hirap na walang ensayo. Okay, dito na ako dada sa kabila. Ito kasi yung nakita kong daan kanina. Dito pa ako dumaan pero meron pala dito. Lapit na ako sa barangay namin. Siguro next week o kaya sa isang araw. Kalumala naman yung pupuntahan ko kasi same as sa Lawit Dila and Luklok. Isang beses ko lang din siya napuntahan. And pag pumunta ako doon, doon lang ulit ako makakapunta. Ngayon naman, kaya naman yung Lawit Dila, muntik na akong <laughs> kisigay sa kalsada. Pero manageable naman. So have fun, enjoy your ride. Ride safe mga kapadyak.